Ang impeachment ba kay Vice President Sara Duterte ay isang witch hunt lang o ito ba ay mas malalim, isang issue ng accountability, transparency at truth? Nag-udyok ng matinding debate si Senador Juan Miguel Zubiri nang tawagin niyang witch hunt ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ngunit ano ba talaga ang ibig sabihin nito? Sumagot si Kabataan Party List Representative Renee Co, walang witch hunt na nangyayari. Gusto naming mahuli ang Wicked Witch of the South tungkol sa kanyang paghawak ng mga confidential na pondo. Para kay Representative Co, hindi ito tungkol sa political na pag-uusig. Ito ay tungkol sa kung saan napunta ang pera ng mga tao at kung bakit. She adds, simulan na natin ang impeachment trial. Let's begin the proceedings para malaman kung saan napunta ang pera ng taumbayan. Ang isang call to action ay simple. Itigil ang mga pagkaantala, simulan ang pagsubok. Sinuportahan ni House Prosecutor at Iloilo third District Representative Lorenz Defensor ang paninindigan ni Co na idiniin na ang proseso ay lehitimo. Hindi ito witch hunt. It's a constitutional process, he stated. More than two hundred fifteen members of Congress elected by the people believe there are evidence here. Bago ito tawaging witch hunt o ibasura muna, pakinggan muna natin ang ebidensya. This is about justice, not for the complainants, but for the Filipino people. Sinagot ito ni Teachers Party List Representative Antonio Tinio na nagtanong, witch hunt? Sino ang tinatawag niyang mangkukulam? Para sa mga mambabatas na nagsusulong ng impeachment, ang terminong witch hunt ay hindi lamang hindi patas, ito ay nakaliligaw. Mas simbolikong anggulo ang kinuha ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon. We have to hunt for the truth. We have to hunt for accountability. We have to hunt for transparency. Maging ang mga opisyal ng palasyo ay tumitimbang. Sinabi ni Press Officer Undersecretary Claire Castro ang pahayag ng mga senador sa isang press conference noong Martes. Hindi pa nagsisimula ang impeachment trial. Binigyang diin niya na ang paglalagay ng label sa proseso na isang witch hunt ay napaaga, lalo na kung wala pang mga paglilitis na nasimulan. Samantala, ganap na tinanggihan ni Mamamayan Liberal Representative Leila de Lima, mismong dating political prisoner, ang label ng witch hunt, napaka-unfair naman. Iginiit niya na ang kaso laban kay Duterte ay batay sa matibay na ebidensya at matibay na legal na merito. Ang terminong witch hunt ay malalapat lamang kung walang basehan ng mga akusasyon, she said, recalling how she herself had suffered under baseless accusations in a previous administration.
Ngunit mula sa kabilang panig ng pasilyo, iba ang paniniwala ni Vice President Sara Duterte. Ayon sa kanya, ang kapulungan ng mga kinatawan ay hindi nakita ng anumang pagkakamali na may kaugnayan sa aking confidential funds, kaya't sila ay nag-shift sa pag-file ng isang impeachment complaint laban sa akin. Iminumungkahi niya na ang hakbang ay may motibasyon sa politika at walang kapani-paniwalang ebidensya. Ang Kongreso ay hindi maaaring lumikha ng isang makatotohanang reklamo na naglalaman ng kapani-paniwalang ebidensya. Kaya't saan ito umalis sa sambayanang Pilipino? Ito ay hindi lamang tungkol sa kung sino ang tama at kung sino ang mali. Ito ay tungkol sa kung maaari pa rin nating panagutin ang ating pinakamataas na opisyal, anuman ang kapangyarihan, pangalan o titulo. Ito ay tungkol sa kung ano ang pinaniniwalaan nating hustisya at kung sino ang makapagbibigay kahulugan nito. Ang bansa ay nasa kritikal na sandali at tayo ang mga tao ay dapat magtanong, hahayaan ba nating mag-ulap ang retorika sa angkop na proseso o hahayaan nating magsimula ang pagsubok upang lumabas ang katotohanan? Hayaang marinig ang iyong boses, like, share, comment, and subscribe to Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. At sa uh, aming bagong subscribers, salamat. Uh, Panatilihin ang kampana, patuloy na tumunog para sa katotohanan, katarungan at kalayaan.